Hello, hello, hello mga kapunaw dyan, hello. Magandang hapon po sa inyong lahat dyan sa Pilipinas ay magandang umaga. Yan. Ito guys, meron ang ngayong araw na to, special to para sa akin guys. Siyempre kaarawan ko ngayon guys. Gusto ko lang i-share sa inyo yung kung paano ako napunta rito sa Canada. Yan. Bago ko napunta rito guys, nung nandiyan pa ako sa Pilipinas, eh, nagtatrabaho pa ako sa government sa Makati. Ngayon guys, yung asawa ko na plano na mangibang bansa dito sa Canada. Siya po ang naunang pumunta rito guys. After 2 years guys, dapat makukuha na nila kami ng mga bata. Kaso nag-pandemic, kaya na tagalan kaming nakuha. 3 taon bago kami nakuha. 3 taon siya rito, tapos na PR ka, nakuha niya yung PR namin. Ayun. Kaya ako napunta dito guys sa Canada. Ayun. Tagal ko nang gustong pumunta rito guys. Kala ko pangarap ko lang na makapunta rito. Ayan. Ngayon guys, yung gustong makapunta rito guys, ang kunin nyo guys yung ano, kunin yung visa, yung working visa guys. Huwag kayong kukuha guys ng student visa o kaya tourist. Mag-ano na kayo, mapunta kayo guys sa Canada job dyan sa Pilipinas yan. I-search nyo yun. Malalaman nyo kung ano yung mga trabaho na makukuha nyo rito. <clears throat> Nga pala guys, ano na kami, 2 years na po kami rito sa Canada. 2 years na rin ako. Ayan. Pagdating namin ng September dito guys, nung 2022, September 2022, napunta kami rito. One week lang. Nag-apply kagad ng trabaho yun. Nakuha ako, ano, tanggap naman ako sa trabaho, sa unang trabaho ko. Pero unang trabaho ko yan guys, diyan pa rin ako hanggang ngayon. Hindi ako umalis sa ano. Nga pala, kung nagtatanong kayo kung ano yung trabaho ko, ang trabaho ko po rito guys ay housekeeping. Yan. Housekeeping po ako. At saka kung mga binata pa kayo guys, o dalaga, yan. Yan maganda ang pumunta rito para makapag-ipon talaga kayo ng pera para sa inyong ano, pamilya. Magpapamilya kayo, makakapag-ipon kayo ng malaki pag binata pa kayo o dalaga pumunta rito. Yan. Yan guys. Laki ng ginastos ng asawa ko pagpunta namin dito guys. Pagpa-medical pa lang. Pumunta yung asawa ko rito is year 2019. 2019. Yan. Pumunta siya rito July 2019. 'Di ba pagdating ng December o January ano 2020 nag-pandemic. Ayun. Andito na siya yon. Buti nakaalis na kagad siya nun. Laki guys ng ano, ewan ko ngayon kung magkano ang medical dyan ngayon sa Pilipinas. Medical. Kasi yung ano rito, yung embassy rito ang nag-aano, nag recommend kung saan kayo pwedeng magpa-medical. Pag sa Manila, St. Luke's. Ewan ko sa mga probinsya. Ako sa St. Luke's guys nagpa-medical. Yung sa adult na ano, ang pa-medical is 17,000 isa. Eh, ilang kami nung guys? Apat. Tatlong bata.
Yung sa bata yata 7,000 yata yun bawat isa. 7,000. Eh ngayon, di ko alam kung ilan na guys kasi ano eh, medyo 2 years na nakaraan eh. Siguro mahal na yung pa-medical dyan. Apat kami guys na binayaran ko no, nasa 30,000. Apat kami. 30,000 guys sa medical pa lang yun. Iba pa yung swab test guys. Nagpa-swab tayo, swab test pa kami guys. Bawat isa ano, magkano ba yung pa ano ko nun? 5,000 yata isa nun, yung swab test. Tapos nakapag-discount tayo nun. Nabayaran ko ng 16,000. Bali 4,000 na isa yung swab test namin guys. Diba? Ayan. Sobrang higpit pa nun. Kayo guys, kung gusto nyo pumunta rito, mag-apply kayo sa ano, hanapin nyo yung Canada job yan. Para makita nyo kung anong trabaho ang ano rito. Dito, yung mga nasa, yung barbero guys, yan. Inaano rin na yung mga barbero dito. Hiring din dito. Puro Pilipino yung mga ano dyan, no? Mga barbero dyan sa mall, ano, Grand Prairie Mall. Yung sa mga farm guys, ano eh. Minsan di na nadadala yung mga owner na puti guys kasi marami kasing Pilipino na nasa farm nagtatrabaho. Wala pa silang LMIA. Ngayon, nung nabigyan ng LMIA guys, Tapos nung na PR, umalis na guys. Umalis na dun sa amo niya sa mga farm. Ngayon, dyan pa naman sa farm guys, hindi ka pwede dyan na umalis na wala kang kapalit. Yan. Kaya ngayon nadadala na yung mga puti guys kasi pagkatapos na ma-PR sa kanila iniiwan yung ano, kaya ayun guys. Yung mga nagbabalak dyan, punta na kayo guys. Huwag niyong isipin yung ano guys, huwag niyong isipin yung mga yung nagba-vlog na at saka yung in-upload yung mga Pilipinong kababayan natin na galing dito, umuwi na ng Pilipinas dahil akala daw nila maganda, yung pala hindi naman. Huwag kayo makinig doon guys. Nandadamay lang ng iba yon. Dito kasi guys, kung trabaho ang hinanap nyo, trabaho, marami dito. Yung mga umuwi kasi yung guys, siguro hindi sanay yun sa trabaho. Na homesick dito. Siguro ang isip nila, ano lang, yung trabahong banding-banding, banjing-banjing. Banjing-banjing lang. Wala talagang mangyari. Talaga hindi sila magtatagal dito. Pero kung seryoso kayo sa trabaho guys, nandito. Nandito sa Canada. Tapos yung sabi pa nung ano, teacher ako dito sa Pilipinas, pagdating sa Canada, ganito trabaho ko. Oh, hindi naman pinipilit sila na pumunta rito. Hindi naman pwede na teacher ka dyan, pagdating mo rito teacher ka. Wala guys. Hindi ano, hindi kinikilala yung pagka-teacher mo dyan dito sa Canada. <laughs> Lahat dito pantay-pantay. Kung mataas yung ano pinag-aralan mo dyan, yung mga doktor nga dyan, pagdating dito, hindi naman doktor eh. Oh, di ba? Pwede pa kung dito ka nag-aral. Oh. Kinuha mo doktor. Oh, di doktor ka. Pero kung nandiyan ka sa Pilipinas, hindi guys, hindi na ano yung ano natin.
Ayan. Kaya guys, yung kung nagustuhan niyo yung mga pumunta rito, huwag kayong mawalan ng pag-asa, pumunta kayo rito. Kaya guys, dito yung katrabaho ko. Dumating. <laughs> Sorry. Nagpagupit ka na, sir, ah! Ayun guys. Dumating yung katrabaho ko, nagpa-check up dun sa ano, clinic.
Kanina pa ito, pare?
Ha?
Kanina pa, pinandar mo?
Umandar na talaga yan kanina pa pagdating ko.
Sayang yung gasolina, ah. Pare, happy birthday.
Thank you, thank you. Ingat. Ayun.
Dami na naman gabaw.
<laughs> Hello guys. Kaya ganun lang talaga guys. Magtrabaho, magtrabaho lang dito. Ayan. Maraming kasi guys, yung ikukumpara mo yung trabaho mo dyan at saka dito, yung sahod mo na isang buwan dyan, wala yan dito. Oras lang yung trabaho nyo isang buwan dyan, oras lang, oras lang yung ano rito, baka 2 araw lang yan dito sa Canada pag ang pinagtrabahuan mo. Ayun guys, kung gusto nyo, yung mga kababayan natin na gusto pumunta rito, huwag kayong manghina ng loob. Huwag nyo pansinin yung mga nag-vlog na sabing umuwi na ng Pilipinas kasi hindi nila kaya rito, ganun. Huwag nyo pagniwalaan yon kung yung desisyon nyo ang sundin nyo. Yan. Kaya guys, kung nagustuhan nyo yung video ko guys, please subscribe naman po at click to the notification bell. Tsaka guys, ano, pa-share naman and pa like and comment naman dyan kung ano may comment kayo guys, kung ano meron kayo itatanong tungkol dito sa Canada. Ayun, maraming maraming salamat guys and God bless.